Grabe, hindi ko kinaya tong Straw. Alam mo yung tipong nanonood ka tapos hindi mo namamalayan na naiiyak ka na pala talaga. Ganon ang naging reaksyon ko. Lalo na yung portrayal ni Taraji P. Henson bilang si Jania. Ramdam ko yung sakit eh, yung frustration, yung bigat ng pagiging ina na parang hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng lakas. Ang galing kasi ng pagkakaganap niya eh. Yung tipong hindi mo lang pinapanood kundi nararamdaman mo rin. Para bang ako yung nasa sitwasyon niya, isang ina na puno ng disappointment at bigat sa buhay. Kung may downside man, siguro yung part ng FBI. Grabe naman kasi sobrang epal nila doon sa part na yon. Parang pinilit nila mangialam sa eksena. Doon lang ako gigil. Pero beyond that ha, solid talaga yung storytelling. Hindi siya bongga sa action o sa dami ng lokasyon. Pero sa emosyon, ibang level. Ang totoo, hindi lang siya basta kwento sa screen eh. Kasi parang dinadala ka sa mismong pangyayari. Ang galing sobra. Simple lang, pero tatagos talaga sa puso mo. Kaya siguro sobra <laughs> akong naiyak at habang nanonood ako, hindi lang luha yung tumulo. Dala ko rin yung bigat ng kwento kahit matapos na yung pelikula. Kasi naman, totoo yung emosyon at relatable yung pinapakita. Para sa akin, Straw 2025 isn't just a movie. It's a masterpiece and one of those films na hindi mo lang basta mapapanood, it's a feeling na bitbit mo hanggang dulo.